Hello po mga kababayan, kumusta kayo? Alam mo ba na mas maraming pamilya ngayon ang pumipili na bumili ng multi-generational na bahay dahil may seventeen percent ng mga homebuyer ay pinipili ang ganitong setup at hindi ito tungkol sa pag-aalaga ng mga nakakatandang magulang. Sa halip, ang affordability or abot kayang presyo ang nagiging pangunahing dahilan sa likod ng trend na ito. Dahil sa mataas na presyo ng mga bahay ngayon at sa patuloy na pagtaas ng mortgage rates, nagiging hamon ang pagbili ng bahay sa current market. Dito pumapasok ang multi-generational living. Sa pamamagitan ng pag-share ng isang tahanan kasama ang mga miyembro ng pamilya, maaari ninyong pagsamahin ang inyong mga resources at hatiin ang mga gastusin tulad ng mortgage, kuryente, at kung ano-ano pa mga gastos. Hindi lamang nito ginagawang mas abot kaya ang pagmamay-ari ng bahay, kundi nagbibigay din ito ng mga natatanging oportunidad upang mapalapit ang relasyon ng pamilya. Kung nag-iisip kayong bumili ng bahay at nag-aalala kayo sa kakayahang makabili, maaaring ang multi-generational na tahanan ang solusyon. Bukod sa mga benepisyong pinansyal, marami rin itong iba pang benepisyo na maaaring umangkop sa pangangailangan ng inyong pamilya. Pag-usapan natin kung ang opsyon na ito ay angkop para sa inyo. Ikalulugod kong sagutin ang anumang tanong na meron kayo tungkol sa real estate at tulungan kayo na mag-navigate sa kasalukuyang housing market. Kung kapaki-kapakinabang naman po itong impormasyon na ito, mangyari po lamang na pakishare naman po itong aking video sa sino mang kakilala mong maaaring makinabang dito. At gaya po ng dati, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Napakahalaga nito po para sa akin. Maraming salamat. Ako po si Joe Llesis ng John L. Scott Real Estate, ang inyong kaibigan po. Salamat.